Social media icon.
Hindi ka ba natatakot na malaos na agad?
Pwede ring magpolitika.
Somebody offered me for a mayor and congresswoman.
Ah, may, ah, congresswoman.
Pero ang kanyang paboritong papel ang pagiging nanay.
Sa mga kids ko, mm. Anthony, every Mother's Day, dati, before, laging nag-aaway, naglayas pa ako dahil wala akong flowers. Ay, Anthony, every year, meron na akong flowers. Mm. Maaga pa lang may flowers na ako. Mm. Ever since nangyari yan.
Sa ating Mother's Day special, tara na't makipagkwentuhan sa the one and only socialite turned popular vlogger, Small Laude. Abangan ngayong Huwebes, May sixteen. Dito lang yan sa Tune In Kay Tunying Live!
Of course, no bashing.
Of no bashing and Mother's Day, ako ha? <laughs>